Good evening po sa ating lahat.
Patuloy man po sa aming mga viewers ang nakakaranas na parang may kulang sa ating buhay. Alam po namin na nais nating ito ay mapunan. Ang Diyos ay nakahandang tumulong sa atin. At kami po, na inyong mga lingkod, Brother J C and I, pinapangako na makapaglingkod sa inyo sa pamamagitan ng programa Full Life.
Full Life.
Welcome po sa aming mga sumusubaybay pa lamang at sa mga sumusubaybay na ay welcome back po sa programang ito ng Most Holy, Brother J C.
Kumusta po kayo, mga minamahal po naming kaibigan? At uh, muli po, mga minamahal na kaibigan, samahan niyo po kami sa journey na ito papunta sa hinahangad nating lahat na full life. Alam niyo po, talagang para sa amin, we are on a journey dahil we do believe na lahat po tayo ay naglalakbay na meron talagang iisang direksyon na pinupuntahan. Kaya lang po, alam din po namin na kasabay ng journey na ito, Brother Ryan, meron din po talaga tayong kaunting mga alalahanin.
Mawala.
Dahil kung tatanungin po talaga ang puso't kalooban natin, kung tayo man ay naglalakbay, paano naman yung mga iba at mga mahal natin sa buhay?
Kaibigan at maraming mga kakilala.
Opo.
Kaya napakahalaga po muli ng ating topic na ito, mga kaibigan, na sana maging part po ang ating mga kaibigan din naman na isipin natin sa topic na ito.
Kaya samahan niyo po muli kami at sama-sama po nating pagsaluhan ng isang mabiyaya at masayang episode po na ito na pinamagatang Saan Ka Nanggaling at Saan Ka Pupunta?
Naniniwala po kami na inyong mga lingkod sa programang ito, mahalaga sa ating buhay ang direksyon na nais nating marating. Ito man ay bagong lugar na doon natin gustong mag-settle. Pero lalo na kung pag-uusapan ay ang kalagayan po natin sa ating pong mga buhay. Na gusto natin na mabago at meron tayong tiyak na gusto marating. At alam niyo po ba, Brother J C, at sa inyo na aming mga viewers, gusto rin ng Diyos na marating natin ang nais nating puntahan. Kaya simulan natin ang pagtalakay na ito, Brother J C.
Opo, Brother Ryan, at sa inyo po na ngayon ay kasama po muli namin, ang journey talaga ay hindi talaga all throughout ay ganun kadali o ganun kasmooth. Ano po, <laughs> Brother Ryan? Tiyak tayo na meron talagang mga challenges na darating. Kaya kung dumating man ang mga challenges, payagan niyo po yung mapapakinggan niyo po ngayon ay maging tulong sa mga sitwasyon na ating pinagdaraanan, ano yung mga challenges as we go along through our journey. Dahil sa Bible po, nangyari din po yung ganitong mga sitwasyon.
At tiyak na makaka-relate ang ating mga viewers.
Relatable na naman po yung ating pag-uusapan mula po sa Genesis Kapitulo labing-sais, versikulo sais. Akin pong babasahin, datapwat sinabi ni Abram kay Sarai, "Narito, ang iyong alila ay nasa iyong kamay. Gawin mo sa kanya ang iyong minamagaling sa iyong paningin." At dinuwahagi siya ni Sarai.
Mm-hmm.
At si Agar ay tumakas mula sa kanyang harap. So sa talata pong ito, uh, Brother Ryan, makikita po natin, umalis po talaga si Agar doon sa, hindi lamang po sa harap ni Sarai at ni Abraham, kundi mismo sa lupain ng Kanaan. Sa kanyang pag-alis po, Brother Ryan, talagang alam po natin, subukan natin ano po, i-share sa ating mga kaibigan, ano-ano yung mga challenges, gaya ng nababanggit natin kanina.
Mm-hmm. Before, di ba? Before yung pag-alis, ano yung mga sunod-sunod na pangyayari sa naging buhay ni Agar? Bakit dumating sa isang punto na umalis pa siya sa piling ng kanyang Panginoon na kung tawagin ng panahon na yun dahil siya nga po ay isang slave from Egypt, di ba?
Opo. Opo.
Ano ba yung mga nangyari doon, Brother J C?
Well, medyo malalim lang po yung uh, term na ginamit doon sa translation ng Biblia na dinuwahagi siya ni Sarai. Pero nung tinignan po natin sa iba't ibang mga translation, yung dinuwahagi po pala ay mistreated.
Mm-hmm.
So, uh, Agar was being mistreated by Sarah sa panahon po na yan, sa pagkakataon po na yan.
By? Mm-hmm.
Sa ibang salita po, nakaranas po siya ng pag-aabuso, pang-aabuso. Ginawan po siya ng masama ni, ni Sarai sa pagkakataon na yun. At yun po ay isa sa nagdala, nag-udyok sa kanya para po umalis doon sa, alam naman po natin yung Kanaan. Tinatawag po yan na lupang pangako.
Pangako.
So marami po na mga, hindi lamang po sa Biblia, sa re- real life <laughs> talaga yon. Real din naman po yung nabanggit natin.
Mm.
Pero sa actual, sa panahon natin ngayon, nangyayari rin po yung ganun. When you feel mistreated, nagde-decide ka talaga.
Mm.
Kahit na merong tinatawag nga pong baga foregone alternative, yung bang mabuti naman na kalagayan, pero pipiliin mong iwan dahil nga hindi na favorable.
Mm. Na kung iisipin po talaga, kung titignan pa natin yung mga nauna pang pangyayari, eh, hindi nga po magkaanak si Sarai, kaya nagkaroon ng malinaw na agree- agreement between doon sa mag-asawa, including uh, Agar, na Si Agar ay maninirahan doon <laughs> kay Abraham mismo.
Opo, Sarai. Agreement, opo. Abraham, opo.
At malinaw din kay Sarai na sa pamamagitan ni Agar, dahil nga baog po si Sarah, sa pamamagitan ni Agar ay magkaroon ng anak si Abraham. So kung imagine natin yung scenario, from being a slave, lahat ng benefits nasa kanya, nasa piling ni Agar at ni Sarai na kanyang Panginoon na tinatawag.
Abraham.
Pero lahat ng yon ay nabaliwala dahil doon sa pangyayaring nagawa din ni Agar kay Sarai, di ba, Brother J C?
Opo, dahil pagka binalikan po natin yung kasaysayan, babanggitin ko na lamang po, Brother Ryan, sa chapter sixteen verse four, doon po natin napatunayan na bunga rin po pala ng panghahamak naman ni Agar kay Sarai.
Ah. Aha.
Kaya nag-come up po si, Sa- si Sarai talaga na gawin na po yun, o sabihin na po yun kay Agar na paalisin o umalis na nga po si Agar.
So, yung maranasan niya yon, yung hindi pagtrato ng mabuti sa kanya ni Sarah, eh siya pala may unang nagawa.
Meron din po pala siyang nagawa. Lalo, opo, lalo.
Kaya ang mangyayari talaga, kahit sa ating pong lahat, hindi maiiwasan, nalalagay tayo sa isang sitwasyon na parang di mo na alam kung saan ka pupunta.
Hmm.
<laughs> Dahil slave ka nga, tas nasa iyo na lahat ng opportunity, mawawala pa, Brother J C.
At yung ganitong sitwasyon po, Brother Ryan, sa inyo po, na aming mga kaibigan ngayon, ay isang sitwasyon na sama-sama nating harapin sa pinag-uusapan po natin ngayon na talagang nangyayari. O, accept, aminin natin na talagang nangyayari po na sa isang tao, gaya po ni Agar, nararamdaman at nararanasan mo that you are being mistreated, that you are being abused.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nangyayari po yan, Brother Ryan, sa mga kaibigan nating nasa working environment eh.
Sa mm-hmm.
Yung sabi nga po eh, ramdam nila na hindi na sila masaya. Meron ng mga mistreatment na nararanasan, yung favor, wala na po sa kanila, at nararamdaman na rin po nila na talagang hindi na sila para doon sa lugar na yon.
Mm-hmm. Mm-hmm. Pero again, naranasan man yon, eh bunga rin nung kanyang naging malaking mistake na nagawa, na pagkukulang niya, na tayo man nangyayari sa ating buhay na nasa atin na yung magandang benepisyo na ibinigay ng Panginoon.
O pagkukulang din po. Ano? Hmm.
Kumbaga, may pinanggagalingan na tayo or pinanggalingan na tayo maganda, nawawala pa yung chance or opportunity na yan, Brother J C.
At uh, malaking sayang po talaga pag mga ganun na ang kung uugatin nga po, eh, aminin natin sa hindi, meron din tayong mga naging pagkukulang. So, though ganun man ang sitwasyon na siyang talagang nangyayari po sa kanino man, di naman po mawawala sa pagtuturo pa rin ng Biblia yung paraan, Brother Ryan, yung solusyon kung papaano po natin ma-overcome ito.
Uh, sa pagpapatuloy po ng ating pagbasa, pakinggan po natin. Sa sixteen seven, kasama po ang eight and nine. Sinalubong siya ng anghel ni Yahweh sa tabi ng isang bukal na nasa ilang. Si Agar po ang tinutukoy. Ang bukal na ito ay malapit sa lansangang patungo sa Shur. Tinanong siya, Agar, alipin ni Sarai, saan ka nanggaling at saan ka papunta? Sumagot naman at sinabing, tumakas po ako sa aking Panginoon. Ang sagot niya. Ang sagot naman po muli sa kanya ng anghel, magbalik ka at pailalim sa kanyang kapangyarihan, wika ng anghel. Brother J C.
Kaya dito po, no, sa solusyon na atin pong uh, ibinabahagi ngayon, makikita po natin mga kaibigan, yung paggabay ng Diyos sa kanya.
Mm-hmm.
So, kanina, nakita po natin yung mga pangyayari kung bakit at kung ano-ano yung mga na-encounter po ni Agar sa pagkakataong ito. Pero sa kanyang pag-alis po, makikita at makikita nating ginagabayan siya ng anghel ng Panginoon, Brother Ryan. At uh, sa paggabay po na yon,
So, ginamit ng Panginoon, nakasangkapan yung anghel. Kasi nung umalis na siya, di ba, batay nga sa nabasa natin, eh, kumbaga, <laughs> alam ng Diyos, nakasubaybay siya sa nangyayari sa naging buhay ni Agar.
kinasangkapan po yung anghel. Opo.
Mm-hmm.
Dahil mula po nung umalis na siya, tsaka nga po talaga sumalubong na ang termino po eh.
Mm-hmm.
Ibig sabihin po, Brother Ryan, hindi talaga pinayagan ng Diyos na mapariwara siya sa kanyang pamumuhay.
Mm-hmm.
Yung pong pagsalubong ng anghel, base po sa conversation na napakinggan po natin, eh meron po tayong tatlong pwedeng kunin na mahalagang punto eh.
Mm-hmm.
Una po, inalam po yung sitwasyon niya. Pangalawa po, binigyan siya ng instruction sa kung ano yung tamang gawin. Kasi ang tanong po sa kanya, Agar, saan ka nang galing at saan ka pupunta? Inalam po yung sitwasyon niya eh. Binigyan siya ng instruction kung anong tamang gawin. Nung inamin po ni Agar na siya nga po ay umalis o tumakas sa kanyang Panginoon, sa kanyang amo, ang instruction sa kanya, magbalik ka.
Magbalik.
Magbalik ka, yun ang instruction. At yung huli po, Brother Ryan, eh kitang-kita po kay Agar, sumunod siya.
Mm-hmm. So makikita natin sa pangyayari, dahil nakasubaybay ang Diyos, sinend yung angels, hindi pinabayaan na mapariwara yung buhay ni Agar. Na yun din po ang kalooban ng Diyos sa ating lahat.
Ni Agar po.
Pangalawa, may mistake man na nangyari o nagawa si Agar sa buhay niya, binibigay ng Diyos ang second chance. At deserve natin lahat yon. Kung ang pagbabasihan ay ang kalooban ng Diyos. Ang kailangan lang talaga, i-admit natin kung ano po yung naging pagkakamali natin. At alam niyo po mga kaibigan, Brother J C, kung Pag-iisipan natin mabuti yung tanong ng angel kay Agar.
Opo.
Saan ka nanggaling? Siyempre po, angel po yun. Hindi siya nagtatanong na parang walang alam talaga.
Eksakto po, Brother Ryan.
Di ba? Pag alam niya nang galing sa Canaan, from there, napunta sa desert po yun eh, di ba? So alam talaga ng anghel. So merong deeper meaning talaga yung pagtatanong ng anghel kay Agar. Alam niyo po, kung ating pag-aaralang mabuti, ang talagang gustong sabihin ng anghel ng Diyos kay Agar, pagpapaalala po ito, saan ka nanggaling? In other words, di ba naging slave ka na nga sa Egypt? Yun po yun eh. Naging slave ka na sa Egypt, then nagkaroon ka ng magandang opportunity sa piling ni Abraham, including Sarai, nung siya'y Panginoon mo pa. Di ba? Then tell me, saan ka pupunta ngayon? Sumagot naman si Agar. Di ba? Eh yung sinagot, yun, di ba?
Tumakas.
Yung sinagot niya, hindi talaga yun yung ine-expect ng Panginoon. Kasi kung atin pong aaralin, based on research, yung sure na pupuntahan po ni Agar, Brother J C, pabalik po yun sa Egypt.
Opo.
Eh.
Kumbaga, yung direction po niya, babalik ka doon sa dating hindi mabuting kalagayan.
Mm-hmm. Yun mismo. <laughs>
Brother Ryan. Eh, mismong sa, sa ating Panginoon na nakakakita sa atin, eh, yung paggabay po niya, doon pa lang po, pwede na po nating maunawaan ayaw ng Diyos na mabalik ka doon sa hindi mabuting kalagayan na meron ka dati.
Mm-hmm. Oo. So, sa lahat po ng nakaka-relate, ituring natin na tayo ang tinatanong ng anghel ng Panginoon. Diba? Kung nagkakaroon tayo ng mga pagkakamali, tinatanong niya tayo ngayon sa nagiging destinasyon natin. Teka muna, saan ka ba galing? Di ba dati ka nang nahirapan sa ganyang buhay? At saan ka pupunta? Doon ka pa rin ba babalik? Ayaw ng Diyos. Binibigay niya sa atin ng panibagong pagkakataon dahil siya mismo hindi niya matitiis yung kalagayan natin na bunga ng pagkakamali ay mawala sa atin ang opportunity na makapagpatuloy sa journey na papunta sa buhay na maganda. Di ba, brother?
Sabi nga po sa kasabihan, Brother Ryan, opportunity knocks only once.
Hmm?
At yung ibinigay po na ito kay Agar, masasabi at nabanggit po ninyo, Brother Ryan, tinatawag itong, oh, pwede natin consider na second chance. At marami po sa atin yung nabibigyan ng gano'n. In fact, kung titingnan natin literally, hindi na nga lang po second eh. So many chances that God gave us na po. Binigay na sa atin ng Panginoon yung maraming pagkakataon. Huwag nawa nating sayangin po yun. Dahil ang pagkakataong ito ay dinadala tayo ng Diyos.
Kaya wag natin tanggapin na ito po ay karagdagang information sa kung ano yung mga nangyari at nakasulat sa Biblia. Instead, Yung tanong or naging instruction kay Agar, nais ko pong itanong sa inyo. Susundin mo kaya kung sabihin sa'yo ng angel ngayon, magbalik ka at pailalim sa kanyang kapangyarihan. Sana magbalik tayo. Di ba? Ibig sabihin, sa panahon ngayon, sino man yung magbigay sa atin ng another chance, pailalim tayo, magpasakop tayo, sumunod tayo. Dahil gaya ng nangyari kay Agar, hindi tayo mananatili sa dating kalagayan at lalo na, Brother J C, hindi tayo babalik sa dating mapait, masaklap, or being slave na kalagayan sa buhay. Di ba?
Dahil alamin po, sabihin na, tanggapin natin sa katotohanan, di naman po talaga natin alam kung what comes in the future, what will happen in the future.
Exactly.
Pero sumasampalataya po kami na pareho tayo ng alam, na alam ng Diyos kung ano yung mangyayari po sa atin sa kinabukasan. At dahil ang Diyos ang nakakaalam, makapangyarihan po yun, yung salitang magbalik ka at pailalim sa kanyang kapangyarihan
Kung sundin natin yon, siya rin talaga ang sinusunod natin.
ang sinusunod natin.
Pagka po ganun ang mangyari o mangyayari, mga kaibigan, ihahatid tayong tiyak ng Panginoon sa nais niyang pagdalhan sa atin. Ano po ang patuloy na ipinayo, Brother J C?
Genesis Kapitulo labing-sais, versikulo trese. Nasabi ni Agar sa sarili, nakita ko rito ang nakakikita sa akin.
Mm-hmm.
Kaya tinawag niya si Yahweh ng ganito, ikaw ang Diyos na nakakikita.
Mm-hmm.
Yun po mismo yung uh, pwede nating pagkunan ng uh, destinasyon o pupuntahan, patunguhan ng isang tao na talagang nakinig, nagbalik at nagpasakop sa kapangyarihan ng Diyos.
So, tatlong bagay again, Brother J C.
Opo.
Nakikita ng Diyos, kaibigan, kung saan tayo nanggaling. Nakikita rin ng Diyos ang kasalukuyan nating kalagayan. At higit sa lahat, nakikita ng Diyos kung ano ang makakabuti para sa atin. Sana nadama natin. Kasi nung sabihin ni Agar, nakita ko rito ang nakakikita sa akin. Huwag mong isipin sa sitwasyon mo ngayon, eh ikaw lang ang nakaka-observe sa buhay mo. Nakikita ka ng Diyos. At mula sa pagkakita niyang yon, di siya papayag na manatili tayo sa ganong kalagayan. Sa halip, Brother J C, ang Diyos ibibigay eksakto ang dapat na maging direksyon natin sa buhay. Pakiulit niyo nga po yung last verse, Brother J C. Ano po ba yung naging pangako ng Diyos na magiging buhay ni Agar dahil sa kanyang naging pagsunod sa Panginoon?
Opo, Brother Ryan, at uh, nakasulat po yon sa Genesis sixteen onse, di magluluwad, ikaw ay magsusupli.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngalang itatawag sa kanya'y Ismael.
Dininig ni Yahweh iyong mga daing.
Ano po ibig sabihin nun? Ano kinalaman nun sa naging pagbabago sa magiging destinasyon ng buhay ni Agar?
O, parang kung ang tanong din po ay, ano nga po ba yung naging ending? Eh, ano po?
Di ba? Ah.
<laughs> Yung pong phrase na sinabing, dininig ni Yahweh iyong mga daing.
Mm-hmm.
Ibig sabihin po, Brother Ryan, hindi natin maitatanggi yung katotohanan na sa kabila ng mga sitwasyon, dinirinig ng Diyos ang ating mga daing, mga kaibigan.
Mm-hmm. Hindi lang yon, specific, kung titignan natin mismo kay Agar, yung pangakong siya'y magkaroon ng anak ay ibinigay ng Diyos. Maaaring hindi anak ang ating hinihiling, maaaring kung ano man ang ating kahilingan sa Diyos na kinasasabikan nating maging kalagayan ng ating buhay. Pero sa panahon na nakikita ng Diyos ang ating kalagayan at handa tayong sumunod sa Kanya, handa ring tiyakin ng Diyos ang destinasyon po na ating pupuntahan, Brother J C.
Opo, Brother Ryan. Kaya kung halimbawa po na may mga patunguhan o landas man po na medyo naliligaw na tayo, eh may muli po, ano, sinasabi pa rin po namin sa inyo na hindi pa po huli ang lahat.
Mm-hmm.
Make it a point na kaya pa rin po nating mag-U-turn.
Mm-hmm.
At yung U-turn po na yon, pabalik sa Panginoon.
Kumbaga, saan ka man nanggaling.
Opo.
Diba? Aminin lang natin sa Diyos, aminin natin sa atin ng ating sarili pagkukulang, dahil mahalaga po na masagot din natin yung kasunod na tanong, saan ka papunta? Papunta tayo sa destinasyon na ipinangako ng Panginoon. Mga kaibigan, nais ko pong itanong sa atin ang bagay na ito. Ilan sa atin ang gaya ni Agar ngayon? Ilan sa atin na tingin mo walang nakakakita sa'yo? Pwedeng ang isipin mo wala talaga. Mag-stick ka na lang sa kalagayan yan. Hindi po totoo yan. Hindi po totoo yan. Nagtatanong ang paksang ito ng segment na Full Life na ituring natin ang Diyos mismo ang nagtatanong sa atin. At nais niya mabago ang sitwasyon ng ating buhay. At kung, Brother J C, ang kalagayan man ng tao ngayon na nakarelate sa buhay ni Agar, na talagang walang-wala lahat, nawala sa kanya lahat ng opportunity, yung magandang sitwasyon, nawala sa iyo lahat, we'll never know that we have enough if God is that we have.
Nangyari.
Di po ba?
Opo, dahil huwag po nating kalilimutan na isang part ng lesson na ito na talagang napatutunayan natin ngayon, dinirinig ng Diyos ang ating mga daing at dinadala niya tayo sa dako na hindi pa natin nararating.
Mm-hmm.
Kaya nga po, Brother Ryan, napakahalaga po na sa ating mga kaibigan ay maging matibay talaga.
Mm-hmm.
Magkakaisa tayo ng paniniwala, ng pananampalataya. Inaanyayahan po namin kayo na pagtibayin natin ang ating mga sarili, ang ating mga pananampalataya,
Maging part ito ng ating pananampalataya, sinishare natin sa kanila, di ba?
na magtumibay po ito sa puso ng bawat isa po sa atin dahil meron at meron tayong mga challenges na kakaharapin along our journey. At kung hindi mo pa ngayon alam kung saan ang dako na iyong pupuntahan, ay meron pong Diyos na kinikilala tayo, nariyan palagi para i-guide tayo. At kung nadama mo ang guidance ng Panginoon, kapatid, pag-guide ka. Makinig tayo at patuloy na sama-sama na iisa ang maging ating patunguhan. So, when God is all we have, surely we can achieve a full life.
We can uh, full. Magandang gabi po.
Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa palatuntunang ito ng Kabanal-banalang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus. Kung nais po ninyong mapanood ang iba pa naming programa at upang lubos po ninyong makilala ang Kabanal-banalang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, mag-subscribe sa ating YouTube channel na The Most Holy Church, bisitahin ang aming Facebook page na M H C Media at bisitahin ang ating official website na w w w dot most holy church dot com. Maraming salamat po.